Yun, so hi guys. Dahil nga Father's Day ngayon, so andito tayo sa M O A. Alright. Ikot-ikot lang tayo guys. Kaya kasama ko sila Tricia, Patrick. So yun guys, napakaraming tao ngayon dito sa M O A. Oh. Palibasa Father's Day at natapat pa ng Sunday. Kaya naman talagang uh, halos lahat dito nag-celebrate guys. So yan, napakaraming tao dito mga mga idol. Ayan, so gala-gala lang tayo muna. Magpapagutom para mamaya. Ayan, napakarami talagang tao guys, oh. Para na tayo sa... Ano yan? Nandun na ako sa dulo. Andito pa pala kayo.
Eight eight seven
Ayan, oh. Saan tayo? Doon tayo, banda, oh. <laughs> Yan, K F C. Mamaya doon tayo guys sa K F C mamaya. Saan nyo gusto kumain?
Kaya, lalapitan ko.
Ayan, so hindi pa kami nagtata. <laughs> Saan nyo gusto kumain? Sa Jollibee o sa McDo ng Inasal? <laughs>